Nagbabala sa publiko ang Southern Police District o SPD sa pamumuno ni Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft dahil sa kumakalat na mga pekeng pera ngayong holiday season matapos na maaresto ang dalawang dayuhang suspek. Ayon dito kay SPD Director Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft, dalawang Cameroon African ang kanilang nahuli na responsable sa paggawa nga ng mga pekeng pera sa lungsod ng Taguig. Nakilala ang mga suspek na sina Marcel Tezock Wenong, 38 years old, at Patian Leroucan Achi, 40 years old. Gumagamit ng special paper at normal na printer ang mga suspek sa paggawa nga ng mga pekeng pera. Pekeng Philippine peso at dolyar ang ginagawa ng mga suspek na bahagyang nakakalito at pagkakamalang tunay kung hindi bibigyan ng oras para suriin. Bukod sa mga nakumpiskang pekeng mga pera, nakumpiska din sa dalawang dayuhang suspek ang isang granada at caliber 38 revolver. Naharap naman ang mga suspek sa paglabag sa Article 168 of RPC, Republic Act 10591 at Republic Act 9516. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.